Quality, quality. Di sayang yung bayad nyo, ang galing.
No, ang galing, no? Iba yun.
Iba yung ano, pagka nahawakan niya na.
Tropa, nandito tayo ngayon sa Plaza Miranda, dito sa May Quiapo. At nako, magpapamasahe tayo sa isa sa pinakamagaling na nagmamasahe dito sa Quiapo. Ito si Tatay Lorenzo. So, ang tawag sa kanya is Master Touch Blind Massage Therapist. So, isa to sa mga pinakamagaling na nagmamasahe dito sa May Quiapo. So, halika tropa, puntahan natin. So, sa mga nagtatanong kung magkano yung price ng massage niya, actually, yung half body massage niya is 200 pesos. Tapos yung whole body massage niya is 350. At Tay Lorenzo, ilang minuto po yun?
Maximum po yan, sir, higit sa oras.
Isang oras?
Depende yun sa laki ng katawan ng tao, sa haba.
30 minutes to 1 hour.
1 hour po.
Tropa, ito kasi sulit magmasahe ito. Lahat ng pressure point, nako, tinitira ni Tatay. Tay Lorenzo, ilang taon ka na nagmamasahe?
27 years na po.
27 years na. Dito ka lang lagi sa Quiapo eh, no? Sir, Sir Christian, ano napipil mo ngayon, sir? Tapos mong masahe ni Tatay Renzo.
Sarap, sarap sa pakiramdam. Sulit yung bahay nyo, punta na kayo sa tapat ng Quiapo.
Ayan
Dito na matatagpuan.
si Tatay. Galing yan, tropa. Pang-recommend to. Si Sir Gio, regular na nagpapamasahe kay Tatay Lorenzo. So, Tay, magaling talaga magmasahe si Tatay Lorenzo eh, no?
Oo, nung hindi pa ako nagpapamasahe sa kanya, yung stroke, na-stroke kasi ako eh.
Oh.
Medyo yung lakad ko mabagal talaga. So nung simula nung namasahe niya ako, medyo bumilis. Nagkaroon ako ng konting ginhawa sa kanya, o sa masahe niya.
Sa kanya, sa masahe niya, no?
Kaya Every week, every Friday nandito ako. So, ginawa ko at least every 2 weeks, twice a week. Kaya ngayon Wednesday po, tama ba? Tuesday bumalik ako, oo.
Tuesday.
Ayan.
May healing power pala si tatay talaga, no?
Meron, meron.
Iba rin talaga kasi yung mga blind pagdating sa ano eh, no?
So, saka yung meron siyang mga hagod na mararamdaman mo talagang iba na ako talaga kahit nung hindi pa ako na-stroke, ano ako, eh, hinahanap ng katawan ko yung masahe.
Oo, yun nga eh. Iba talaga.
Pero yung nagpamasahe ako sa kanya, mararamdaman mo talaga yung ano, yung ginhawa ng katawan saka yung lahat ng hagod niya medyo iba.
Yun. Salamat po, sir. Thank you. Ayun na, tropa, si Tatay Lorenzo. 28 years na dito nagmamasahe dito sa may Quiapo. So, si Tatay isa PWD. Isa to sa mga pinakamagaling magmasahe dito sa Quiapo eh. So, yan. Magpapaano tayo, magpapa-half massage tayo. Half body massage. Hindi pa rin ng ano mo, no? No, tayo, no? Hindi pa rin nung hagod mo. Sa iba kasi, pag sobrang ano na. Ay, ang galing mo talaga, tay. Sobrang galing ni tatay talaga. Tatay Lorenzo, maraming salamat, ah.
Salamat din po.
Si tatay is almost 28 years na siya nagmamasahe dito sa Quiapo. At isa sa pinakamagaling talaga magmasahe. Kung gusto niyo siyang hanapin, along ano lang siya dito sa may Plaza Miranda. So, Thursday to Tuesday, Wednesday wala siya. Alas 2 ng hapon, nakaposisyon na siya dito. At yan, maraming nagpapamasahe talaga sa kanya. Marami ring politician, marami ring ano, tag dito, mga celebrities na nagpapamasahe sa kanya dito sa Quiapo. At mga pulis, no? Tay, no? Nako, maraming maraming salamat, tay, kasi marami ka rin napapagaling na mga may ano, may stroke. Kanina na ano natin yung sa stroke, 'di ba? Saksi saksi siya kay tatay talaga. Sa kanya siya nagpapamasahe. Ang galing eh, oh. Sobrang ayan oh. Woo! Sobrang galing. Sobrang galing talaga. Tapos tay, invite mo naman yung mga ano natin, viewers natin na magpamasahe sa'yo. Invite mo lang sila na pumunta dito sa'yo.
Sa lahat ng mga nakakanood sa vlog na ito, malugod ko pong inaanyayahan kayo na subukan niyo po ako.
Subukan niyo po yung ibinigay ng Diyos na talento na binigay sa akin. Kung wala ang Diyos, wala rin yung lakas ko.
Yeah.
Dahil lang nagbibigay ng lakas ko yung Diyos.
Grabe, tropa. Isa, si tatay kasi is bulag, PWD rin siya. Tapos, in fairness naman talaga, ang galing-galing talaga niya magmasahe, promise. Hindi, yung ibabayad niyo sa kanya, sulit. Kasi minsan, aabot ka pa ng 1 <laughs> hour, no, tay, no, yung babayad mo, grabe. Bibihira na lang yung ganun. Kasi ngayon, may ano, may minuto na rin ang ano, labanan eh. Sa kanya is 1 hour.
Sa akin po kasi yung kung wala kayo, wala rin ako.
Oo nga, tay, eh, no? Galing, sobrang galing nung ano ni tatay, kamay ni tatay.
Yan.
Tay, maraming salamat sa iyo, tay, ah. Maraming maraming salamat.
Salamat din po.